Good afternoon, welcome to my channel. Don't forget to subscribe, like, share, comments, and hit the notification bell para updated kayong lahat sa aking videos. Today guys, i-unbox natin itong in-order ko sa Shopee. Kasi yung mga alaga ko ay puro sinisipon. So, bago pa sila magkahawaan, bibilisan ko na ang ano paggagamot sa kanila. Yan, buksan natin ito kaagad-agad. Ito ginagamit ko pag sila ay may ubo tsaka sipon. Yan ako, sobrang pagkakawarap ni ano. Yan. Ito guys. Yan, kita nyo ba? Yan. Hindi ako endorser na ito, pero ito yung ginagamit ko talaga sa para sa mga alaga, sa mga aso at pusa ko. Yan. So guys, kumusta na kayo? Malapit na magpasko. Kumusta naman? Kumusta naman ang inyong mga pinagkakaabalahan dyan? Yan guys. Ito, ano lang to eh, per dosage lang to. May ano naman siya, kung paano mo paiinumin ang mga alaga mo. Ayan oh. Yan. Tapos yan, gagamitan mo lang siya ng syringe. Meron siyang, may libre naman siyang ganito. Yan. Ito lang gagamitin ko. Yan. Para sa kanilang pag-inom ng gamot. Tapos shake, shake, shake muna bago i-open. Paano guys, di ko na patatagalin, ano? At paiinumin ko muna sila ng gamot bago pa sila magkahawaan. Mahirap na pag nagkasakit pa sila ng malala. Ah, prevention is better than cure, sabi nga. <laughs> Paano, see you on my next video. Bye!